Isang Roman Catholic.
Totoo bang nag-insister noong unang panahon ang mga santo tulad ni na San Isidro, San Vicente, Nuestra Señora de Candelaria, yung aming masugid na kondon sa Jaro? Yan lang po.
Alam mo kapatid, alam niyo kung kailan nagkaroon ng mga santo-santong tinatawag, yung Santo Domingo, etc. Mga kalahatian na po ng ating panahon yon, mga 13th century. Kung titingnan niyo po yung archaeology, yung naghuhukay ng mga artifacts, wala silang nahuhukay pa na kasing edad nung panahon ni Kristo. Ang napaghuhukay nila nito lang mga 7th century, 8th century, 11th century. Ang katotohanan, si Santo Domingo, nung ika-12 siglo lang lumitaw po yun eh. Meaning, later lang ito eh. Mga huli, nung umpisa po, wala namang mga santo-santo na mga kinikilala, wala po. Lahat po ng Kristiyano noon, kinikilala mga santo, pero walang ribulto. Bawal po kasi gumawa ng mga ribu-ribulto na yan eh. Bawal ng Diyos yan eh. Basahin po natin sandali. Sa 5:8 ng Deuteronomio, pakilagay sa screen.
Dili ka maghimo nga sa imo sing larawan nga tinigban, ukon ano nga kaangay sang bisan ano nga butang nga yara sa langit sa ibabaw, ukon yara sa duta sa idalom, ukon sa tubig sa idalom sang duta. Dili ka magyaob sa ila, ukon mag-alagad sa ila. Kay ako, ang Ginoo nga imo Dios, maimon nga Dios nga nagaduaw sang kalautan sang mga ginikanan sa mga anak, kag sa ikatlo, kag sa ikapat nga kaliwatan sang mga nagadumot sa akon.
Bawal po ng Diyos yun eh, yung gagawa ka ng mga larawan, mga santo-santo na yun. Mali po yun.
Brother Eli, wala pong nag-insister ng mga San Vicente noong araw, San Isidro, wala.
Sa panahon po ng mga apostol, wala.